乾く道は窓空と。
Tatlong taon na ang lumipas. Sa isang grand palace na matatagpuan sa pinakailalim ng abyss, muli nating nasaksihan ang ating bida, kasama si May. Pagdating nila, agad silang sinalubong ng mga maid na sabay-sabay na yumuko at bumati, sabay tawag kay Light ng "Welcome back, Master." Kitang-kita sa mga ngiti at kilos ng mga maid ang kanilang paghanga at labis na tuwa sa pagbabalik ng kanilang minamahal na master. Naglalakad si Light sa isang pamayanang siya mismo ang namumuno. Habang naglalakad, magalang siyang binabati ng mga mamamayan at tinatawag na Master bilang tanda ng kanilang paggalang. Sa kanilang paglalakad, napag-usapan nila ni May na sa loob ng tatlong taon, patuloy na lumalaki ang populasyon ng kanilang nasasakupan, kaya't napapanahon na upang muling repasuhin at ayusin ang kabuuang sistema ng kanilang pamahalaan. Kasunod nito ay ang pag-uusap tungkol sa quartet na nagmula sa summon cards ni Light. Una ay si Aoyuki, isang super ultra rare tamer na may level nine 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 nine, na kasalukuyang nagsusuri at gumagawa ng detalyadong mapa sa upper perimeter ng abyss. Sunod naman ay si Ellie, isang S U R Witch level nine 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 nine, na abala sa paglikha at pag-eksperimento ng mga bagong uri ng mahika batay sa mga plano ni Light. Pangatlo ay si Nazuna, isang S U R Knight level nine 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 nine, na responsable sa pagbabantay sa paligid ng kastilyo at kilala sa kanyang husay sa close combat. Pagbalik sa palasyo, sinalubong ni Jack si Light, isang U R card holder na may level seven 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 seven. Matapos ang maikling bati, magkasama silang nagtungo sa training grounds upang magsanay. Pag-umpisa pa lamang ng kanilang sparring, agad nakapunto si Light, tinamaan si Jack ng isang malakas na suntok sa tiyan na nagpaatras dito. Sa biro ni Jack, sinabi niya, "Buti na lang at isa akong barricade. Kung hindi, baka patay na ako sa lakas ng suntok mo, Master Light." Pagkatapos nito, sabay silang sumugod at muling nagsalpukan ng kamao, at sa bawat palitan ng atake, kapansin-pansing lalo pang lumalakas at pinapabuti ni Light ang kanyang kapangyarihan. Samantala, sa kabilang bahagi ng palasyo, makikita ang masigla at palakaibigang si Nazuna na masigasig na nagpapatrolya sa paligid. Habang nag-ikot, nilapitan siya ng apat na maid na masayang bumati at buong paghanga siyang pinuri dahil sa kanyang kasipagan at dedikasyon sa trabaho. Ngunit makalipas ang ilang sandali, bahagyang nag-iba ang tono ng kanilang usapan nang maglapit ang mga maid at humiling ng isang pabor kay Nazuna, ang silipin ang isang lugar na mahigpit na ipinagbabawal sa kanila. Sa kabila ng kanilang mga inosenteng ngiti, kapansin-pansin ang kahina-hinalang kislap sa kanilang mga mata, na tila may tinatagong pakay sa kanilang hinihiling.
Maya-maya, kumatok si Nazuna sa isang silid, at pagbukas ng pinto ay bumungad sa kanya si May. Doon niya nalaman na ang tinutukoy na off-limits area ng mga maid ay walang iba kundi kwarto mismo ni Light. Maingat na ipinaliwanag ni May na yon ay isang secure area na tanging si Light lamang ang may pahintulot na pumasok. Nang balak na sana niyang paalisin si Nazuna, bigla itong nagtanong, "Anong ginagawa mo sa kwarto ng master?" Agad nagpalusot si May, gamit ang maid's code, na dapat daw silang may ginagawa kahit wala ang kanilang master. Habang pilit niyang pinapakalma ang sitwasyon, pasimpleng pumasok si Nazuna sa loob ng kwarto, at doon niya napansin ang kama ni Light, kung saan tila may gumulong-gulong at sumisipa-sipa habang mahigpit na yakap ang unan at inaamoy ito. Sa eksenang iyon, kapwa natahimik ang dalawa, at halatang halata sa mukha ni May ang pagka-guilty sa kanyang nahuling ginagawa. At dahil likas na madaling mauto si Nazuna, labis itong ikinatuwa ni May. Ilang sandali pa, iniabot ni Nazuna ang isang papel na naglalaman ng mga reklamo at demand ng apat na maid hinggil sa hindi pagpapahintulot ni May na makapasok sila at maglinis sa kwarto ng kanilang master. Nakasaad pa sa dokumento ang kanilang boto ng yes para alisin sa posisyon si May na tinawag pa nilang tyrannical head maid. Kasabay nito, tila may kasunduan silang sigaw na talunin, talunin, talunin habang ipinapahayag ang kanilang himutok laban kay May. Dahil sa sobrang inis, mariing sinambit ni May na siya na mismo ang bahala sa mga fairy maids. Bilang kapalit ng tahimik na pag-alis ni Nazuna, inabutan niya ito ng tatlong barya, na agad namang tinanggap ng walang pag-aalinlangan, tanda ng tagumpay ni May sa maayos, at medyo tusong, pagresolba ng sitwasyon. Si Nazuna naman ay agad nagtungo sa bayan upang bumili ng kanyang paboritong dorayaki at isang bote ng gatas. Pagbalik niya sa palasyo, napansin niya si Aoyuki na nakaupo sa balcony, kaya masigla niya itong binati at sinubukang kausapin. Gayunman, sa tuwing may sasabihin o inaalok na tulong si Nazuna, puro meow lamang ang isinasagot ni Aoyuki, na para bang isa siyang pusa. Sa sobrang kulit at pagpupumilit ni Nazuna na makipag-usap, sa bandang huli ay napilitan din si Aoyuki na magsalita ng normal, at kalmado niyang sinabi, tapos na lahat ng dapat kong gawin. Napakamot na lang ng ulo si Nazuna, sabay ngiting bahagyang naiilang, habang iniisip kung seryoso ba talaga si Aoyuki o sadyang gusto lang siyang asarin. Sunod na pinuntahan ni Nazuna ang throne room ni Light, at sa kanyang masiglang pagdating ay buong siglang sumigaw ng Dorayaki. Sa sobrang likot at enerhiya niya, hindi sinasadyang naputol ang pakpak ng angel design na nakaukit sa trono ni Light. Agad siyang nataranta at halos hindi malaman ang gagawin.
Sa pagmamadali, pilit niyang ikinabit muli ang naputol na bahagi, umaasang hindi ito mapapansin. At nang sa tingin niya ay maayos na ulit, mabilis siyang tumakbo palayo, iniwan ang trono na bahagyang nakatagilid, tanda ng kanyang inosenteng, ngunit nakakatawang pagkakamali. Samantala, matapos ang kanilang matinding pagsasanay, nagtungo sina Light at Jack sa bath area upang magpahinga. Habang nakalublob sa mainit na tubig, pinuri ni Jack si Light sa husay nitong gamitin ang sarili niyang lakas bilang sandata. Ayon kay Jack, bihira ang tulad ni Light na may kakayahang makipaglaban sa pinakailalim ng abyss, ngunit hindi ibig sabihin nito na siya lamang ang may ganoong kapangyarihan. Sang-ayon naman si Light at seryosong tumugon, sa ibabaw ng mundo, marami pa akong hindi alam. Kaya kailangan kong mag-ingat, lalo na't hindi ko pa nakakalimutang maghiganti. Sa town, abala si Nazuna sa pagsubsob ng mukha sa isang salamin habang tinitingnan ang isang pares ng gloves na armas na matagal na niyang gustong bilhin. Habang abala siya sa paghanga, biglang lumapit si Ellie, na agad niyang tinanong, bakit ka nandito? Kalma namang sumagot si Ellie, tapos na lahat ng gawain ko, kaya free na oras ko ngayon. Ngunit bago pa man makasagot si Nazuna, sinabayan ito ni Ellie ng nakangising biro, "Emot ka talaga, Nazuna." Dahil doon, agad uminit ang ulo ni Nazuna, at nagsimula ang asaran at pagtatalo ng dalawa sa gitna ng kalye, tila nakasanayan na nilang paraan ng pakikipagkaibigan, puno ng ingay, inis, at halakhakan na umaalingawngaw sa paligid. Samantala, sa palasyo, nagtipon sa kanilang silid ang apat na fairy maids matapos silang maparusahan ng mabigat ni May dahil sa kanilang ginawa at ipinasa na petisyon. Habang nagkukwentuhan, pinag-usapan nila ang mga kalokohang bagay na gusto sana nilang gawin kung sakaling pinayagan silang makapasok sa kwarto ng kanilang master. Habang patuloy ang kanilang biruan, napunta ang usapan sa selos nila kay May. Dahil dito, kung ano-anong mapanuyang komento ang kanilang nasambit laban sa headmaid, kabilang na ang paulit-ulit na pagsigaw ng die, die, die. Habang nagrereklamo sa galit. Ngunit sa hindi inaasahan, naroon na pala sa labas ng silid si May, na nagtungo roon dala ng guilt sa isip, iniisip kung naging sobra ba ang kanyang parusa sa apat. Subalit nang marinig niya ang mga sinasabi ng mga ito, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon, at sa malamig na tinig ay sinabi, mukhang kailangan ko pang dagdagan ang parusa ninyo. Dahil doon, nanginig sa takot ang apat na maid, at sabay-sabay silang napaluhod, napagtantong mas lalo nilang napasama ang kanilang sitwasyon. Kinaumagahan, nagtipon sina Light, Ellie, Nazuna, at Aoyuki sa loob ng dungeon upang simulan ang kanilang bagong misyon. Habang abala silang nag-uusap tungkol sa susunod na hakbang, biglang sumulpot sa harapan nila ang isang hellhound na may naglalagablab na mga mata.
Sa sandaling iyon, biglang nanigas si Light, at kapansin-pansing napuno ng pangamba ang kanyang mukha, bumalik sa kanya ang mga alaala ng nakaraan at ang traumang dulot ng halimaw na iyon. Samantala, nag-iba ang aura ng tatlo, nagliyab ang mga mata ni Ellie, Nazuna, at Aoyuki sa tindi ng galit. Sabay-sabay nilang ipinahayag ang kanilang pagkayamot, at sa parehong sandali, unti-unting bumalot sa paligid ang nakakakilabot na enerhiya mula sa kanilang level nine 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 na kapangyarihan. Sa sobrang takot, napatupi ang Hellhound na parabang isang maamong tuta, nakayuko at nanginginig sa harap ni Light. Agad itong napansin ni Light, kaya mabilis niyang inawat si Nazuna, na handa ng umatake. Lumapit siya sa Hellhound at mahinahong hinaplos ito, na parabang isang alagang aso lamang. Ginawa ito ni Light dahil alam niyang kung pababayaan niya ang tatlo, ubusin talaga nila ang lahat ng Hellhound sa paligid. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Light ang dahilan ng kanyang pagpapatawag sa tatlo. Ayon kay May, dumating na ang tamang oras upang isakatuparan ang kanilang plano dahil kumagat na sa patibong ang kanilang target. Labis na natuwa ang tatlo, lalo na nang sabihin ni Light, umaasa ako sa inyo. Sa mga salitang iyon, ramdam nila ang bigat ng tiwala na ibinibigay sa kanila, at sabay-sabay nilang ipinangako ang kanilang buong suporta. Pagkatapos noon, nagsimula na silang maghanda sa paglalakbay, handang isakatuparan ang unang hakbang ng paghihiganti na matagal nang pinaghandaan ni Light sa loob ng tatlong taon. Ang kanilang unang destinasyon, The City of Wolves, ang lungsod kung saan naninirahan ang matapang na wolf na si Garuo, ang susunod na hakbang sa kanilang mapanganib ngunit maingat na plano.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.